Kasalukuyang may 50% diskwento ang mga Japanese mosquito killer lamp sa bodega ng Tough Mama, lahat. Sa okasyon ng paglulunsad ng isang bagong produkto, mayroon lamang 200 Japanese mosquito killer lamps na ibinebenta sa 50% diskwento. Buy one, get one free. 549 na piso lang bawat isa at free shipping. Ito ay isang Japanese mosquito killer lamp na ipinakilala ni Daddy Dingdong bilang isang ligtas at mabisang produkto ng pamatay ng lamok dahil gumagamit ito ng biological technology upang mahuli at mapatay ang mga lamok ng hindi gumagamit ng droga o kemikal na nakakaapekto sa kalusugan ng pamilya. Compact na disenyo, angkop para sa lahat ng mga puwang, mahusay na epekto pagtutol, madaling gamitin, maaaring gamitin bilang ilaw sa gabi, hindi gumagawa ng ingay. Dapat itong bilhin ngayon ng mga pamilyang may maliliit na bata at matatandang magulang. Huwag hintayin na magkaroon ng dengue fever bago bumili. Huli na, mayroon lamang 30-50% diskwento at bumili ng isang makakuha ng isang libreng alok na natitira para sa mga pinakamaswerteng customer. Huling pagkakataon, huwag palampasin ito.